Lagi ka bang kapos sa pera kahit anong gawin mong pagtitipid? Pakiramdam mo ba na kahit gaano kalaki ang kinikita mo, parang laging kulang at nauubos agad ang budget mo? Don't worry, kasi hindi ka nag-iisa. Maraming Pilipino ang dumadaan sa ganitong sitwasyon. Sweldo ngayon, ubos bukas. Pero alam mo ba, may mga simple pero epektibong pera hacks na pwedeng makatulong sa'yo para hindi ka na laging broke. Sa video na to, ituturo ko sa'yo ang mga simple pero powerful tips para magkaroon ka ng financial freedom. Kaya make sure na panoorin mo ito hanggang dulo dahil may sorpresa akong ibabahagi na siguradong makakatulong sa'yo. Una, paano mag-budget ng hindi nangangapa? Unang-una, alam mo ba kung saan napupunta ang pera mo? Kung hindi mo ito nasusubaybayan, malamang sa hindi, nauuwi lang ito sa mga impulsive na gastos na hindi mo napapansin. Kadalasan, ang problema ay hindi naman sa kakulangan ng kita, kundi sa maling paghawak ng pera. Kaya ang unang step para di ka maging broke ay tamang budgeting. Gamitin ang fifty thirty twenty rule bilang simpleng gabay. Ano to? Simple lang. limampu porsyento ng income mo dapat mapunta sa needs, tulad ng pagkain, upa, utilities, at transportation. tatlumpu porsyento naman ay para sa wants, mga luho tulad ng pagkain sa labas, online shopping, at travel. At ang dalawampung porsyento, ito ang pinakaimportanteng parte, ang iyong savings at investments. Pangalawa, iwasan ang lifestyle inflation. Alam mo ba yung feeling na kapag tumaas ang sweldo mo, biglang tumataas din ang gastusin mo? Ito ang tinatawag na lifestyle inflation. Nagkaroon ka ng salary increase, kaya nag-upgrade ka rin ng cellphone, kumain sa mamahaling restaurant, at bumili ng bagong gadgets. Ang problema? Lumaki nga ang income mo, pero lumaki rin ang expenses mo. Kaya bumalik ka na naman sa dating cycle. Kapos na naman. Para maiwasan ito, dapat mong alamin kung ano ang needs versus wants. Hindi naman masama ang mag-reward sa sarili, pero dapat may limitasyon. Ang goal natin ay magkaroon ng financial security, hindi isang marangyang lifestyle na hindi kayang sustentuhan ng income natin. Ang sikreto? Live below your means. Ibig sabihin, kahit kaya mong bilhin, magpigil ka muna at mag-focus sa mga bagay na may long-term value tulad ng investments at emergency funds.
Pangatlo, side hustles para sa extra income. Nandyan na yung budget plan mo, pero paano kung talagang kulang pa rin ang kinikita mo? Dito papasok ang side hustles. Sa panahon ngayon, hindi sapat ang isang income stream. Dapat may extra sources of income para makasigurado ka sa kinabukasan mo. Maraming opportunities online tulad ng freelancing. Gamitin ang skills mo sa graphic design, writing, social media management, at iba pa. Online selling. Benta ng products sa Lazada, Shopee, or Facebook Marketplace. Rental income. Kung may ekstrang gamit or property, pagkakitaan mo ito. Ang mahalaga, hanapin mo yung bagay na gusto mo at gawin mo itong extra income stream habang may regular kang trabaho. Malaking tulong ito para makapag-ipon at makapag-invest ka ng mas mabilis. Pang-apat, smart saving hacks para lumago ang pera mo. Kapag nag-iipon ka, hindi lang sapat na basta itago ito sa alkansya. Dapat smart saving ang gawin mo para lumago ang pera mo. Mag-set up ng automatic savings, ibig sabihin, bago mo pa magastos ang sweldo mo, dapat na itabi mo na ang ipon mo sa bank account mo. Maaari mo ring i-consider ang mga savings options tulad ng high-yield savings accounts para sa mas mataas na interest rates. Investments sa mutual funds or stocks para sa long-term growth. Ikalima, iwasan ang utang na walang kapalit. Isa sa pinakakaraniwang dahilan kung bakit laging broke ang mga tao ay dahil sa utang na walang kapalit. Huwag kang kumuha ng utang kung hindi naman ito makakatulong sa pag-unlad mo. Iwasan ang paggamit ng credit card para sa luho, gamitin ito para sa mga bagay na may value tulad ng edukasyon o negosyo. Ngayon, ito ang pinakaimportanteng pera hack: invest in yourself. Matuto ng bagong skills, magbasa ng financial books, at sumubok ng mga bagong opportunities. Tandaan, ikaw ang pinakamagandang investment na maaari mong gawin. So, kung gusto mong maging financially free, simulan mo na ang mga hacks na ito today. Like, subscribe, at share sa mga kaibigan mong gustong matuto rin.